Yun, magandang hapon mga kapishing. Pumunta kami sa bagong spot, kasama ko yung aking kapatid. Mag-iipon lang tayo ng kahit 3 minutes na video. May huli na ako, dalag. Hindi ako sa set up eh. Hindi ako nag-set up kasi full storage na. 600 MB na lang yata yung available eh. Kaya putol-putulin natin to kahit makaipon ako ng 3 minutes. Hindi na ako zero. May ano na tayo, may huli na. Dalag. Good size na. Pero hindi malaki. Put natin. Yun ang ating hindi kita. Ito yung huli. In-play mo na ano kan?
Okay na.
Iniwan natin yung ano natin doon. Yung rod. Yun oh. Yun na may kahoy. Yun oh, yun. Yung kuya ko zero pa rin. <laughs> Ay. Dun sa banda oh. Ay, meron tayong dalawa. Isang good size na dalag at saka puyo.